Hello, no. So ngayon dito, no, para sa atin, no, na ngayon sa panahon natin ngayon, no, alam naman natin at ramdam naman talaga natin, no, na ang hirap ng panahon at ang hirap ng buhay. 'Di ba? Alam natin 'yon. Lagi nating tatandaan na ang buhay natin dito sa mundong ito ay hindi talaga steady, hindi talaga mananatili habang buhay. Meron talaga tayong hangganan at katapusan. Itong katawan natin ay babalik sa lupa dahil ito ay galing sa lupa. According dito sa sabi ng ating Panginoon dito sa sulat ng Genesis chapter 3. Yun yung utos, no, ng ating Panginoon na tayong lahat ay mamamatay. Ito, no, huwag sana tayong magiging sakim sa mga kayamanan. Huwag sana nating gawing sentro sa buhay natin yung lahat ng yaman dito sa mundong ito. Dahil ang lahat ng bagay dito sa mundong ito ay minsan nakakatulong sa atin at minsan din ay siya ring nagiging dahilan at nagiging dahilan, no, para magbukas yung pinto sa sarili nating kalaglagan. No? Yan yun mismo minsan yung dahilan. Lagi nating babantayan yan. Maraming mga tao, no, na masyadong busy sa araw-araw, no, sa paghahanap buhay para maibigay sa makasuporta sa kanilang pamilya. Dahil sa mga ginagawa nilang yan, minsan nalilimutan na nila ang Panginoon. Na isang tabi na nila ang Panginoon for the sake of money. Dahil sa pera. Habol ng habol sa pera. Wala na ang Panginoon sa kanilang puso. Maraming mga tao din, no, nagsasabi, no, na sumasamba ako sa Panginoon, pinupuri ko Panginoon, nagpi-pray ako sa Panginoon araw-araw. Pero alam ng Diyos kung ano ang nasa puso natin. Maaaring malilinlang mo yung sarili mo, pero ang Panginoon hindi mo malilinlang yan. Kasi ang sabi ng ating Diyos doon sa sulat ni Isaiah, no, na siya ang Diyos, no, na <clears throat> tumitingin sa puso at isip natin. Tinitingnan niya puso at isip natin. Minsan, yung sinasabi ng ating bibig ay wala sa puso natin. Hindi siya nakasynchronize. Kaya nga sinabi ng ating Panginoon dito, no, sa kasulatan, no, na pinupuri natin yung Panginoon pero malayo siya sa ating puso. Yun yung dahilan dahil sa paghahabol natin sa mga kayamanan dito sa mundong ito. Huwag sana nating gawin, no, na magiging pintuan ito o nagiging dahilan para magiging bukas ang pintuan ng kamatayan para sa atin. Buksan natin palagi yung isipan natin na may Diyos tayo. Ang mga bagay dito sa mundong ito ay hindi mo maikumpara sa kagandahan sa mga bagay na inihanda ng ating Panginoong Kristo doon sa kanyang kaharian sa langit. Hindi mo maikumpara. Dito sa mundong ito, palagi tayo nagsisikap para tayo ay mabuhay.
Nasasaktan tayo sa init ng araw. Nasasaktan tayo sa init ng araw, minsan disappointment. Araw-araw, nagsisikap tayo. Anong natatamo natin? Wala. Sa pagsisikap natin para yumaman, minsan yung pira o yung mga kinikita natin is parang hinulog natin doon sa bulsa na butas. Mamamalayan na lang natin, no, na minsan wala talaga tayong naiipon. Uy, bakit parang wala pa rin? Bakit parang ganun pa rin? Bakit parang mahirap pa rin ako? Ganito, ganyan. Dahil nangyayari yan, dahil nga ang Diyos wala sa ating puso. Yun yung sinabi ng ating Panginoon dito sa sulat ni Hageo, ni Propeta Hageo. No? Dapat sa lahat ng ating gawain o gagawin, ang Panginoon ay gagawin nating sentro. Ang sabi dito sa atin, no, sa Proverbs, no, na "In all your ways acknowledge Him and He shall direct your path." In all your ways acknowledge Him. Alalahanin mo siya sa lahat ng bagay at lahat ng paraan, lahat ng bagay. At tutulungan niya tayo. Lagi nating tatandaan na ang mga bagay dito sa mundong ito ay hindi mo maikumpara sa kagandahan na inihanda ng ating Panginoon doon sa kanyang kaharian sa langit. Lagi nating tatandaan yan, kaya huwag sana tayo magiging sakim, magiging alipin sa mga bagay na mundong ito, kasi ang mga bagay sa mundong ito, ang tangi mong matatamo, disappointment at yung pain, sakit. Magkakasakit ka, masasaktan ka, madisappointed ka, madisappoint ka sa mga nangyayari nito. Araw-araw nagsisikap tayo for the sake of money para may suporta tayo sa ating pamilya, pero ang Panginoon hindi na nagiging sentro sa buhay natin dahil nga, no, sa paghabol natin sa mga bagay sa mundong ito na hindi naman talaga natin madadala or mahahawakan or makakasama hanggang sa dulo, kundi dito lamang yan sa mundong ito. Lagi natatandaan, sa trabaho maraming sisipsip at maninira. Anong mapapala mo dyan? Anong mapapala mo? Ginawa mo lang yung sarili mo na magiging panggatong pagdating ng araw. Magiging panggatong, alam mo naman kung saan ang dulo or anong ending ng gatong, panggatong na yan. Alam mo naman kung saan ang ending niyan. Huwag sana tayong magiging mapanira or magiging makasalanan or magiging masama dahil sa mga pira na yan or sa mga title na yan or sa mga posisyon na yan, sa paghabol natin yan. Kahit pa yayaman ka, kung ang Panginoon wala pa sa puso mo, wala pa rin sa puso mo, wala pa rin, wala pa rin kwenta ang lahat. Ang sabi kasi dito sa ating Panginoong Kristo, no, sa sulat ni Lucas, no, sabi niya dito, no, Ang kaligtasan ay hindi binabasihan sa anumang yaman ng isang tao, kahit pa siya yung pinakamayamang tao dito sa mundong ito. Hindi binibase dyan, hindi nakabase dyan ang kaligtasan ng isang tao, kundi sa pananampalataya at relationship natin between God, between Christ. Ito yung lagi nating tatandaan. Huwag sana tayong magiging alipin sa mga bagay sa mundong ito. Lagi natin tatandaan na tayong lahat lilipas, tayong lahat babagsak sa sementeryo. Kung tatingnan mo yung mga sementeryo na yan, darating yung araw, dyan yung patutunguhan ng isang tao. Dyan tayo patutungo pagdating ng araw talaga. Kaya yung mga bagay dito sa mundong ito, magiging walang kabuluhan ito. Nagiging importante lamang ito natin ngayon dahil nga kailangan natin to para makasurvive dito sa mundong ito. Pero hindi ito ay siyang dahilan para tayo ay maligtas, kundi ang relationship natin between Christ. Hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.